Dadaan sila dito, makikipag-coordinate bago sila tuluyang magsasagawa ng anumang activities nila dito. Dahil kung hindi dumaan, baka ito pala ay mga nag-re-recruit na ng mga tao para maging supporter nila.
Ayan, isang magandang hapon sa ating lahat. Yan, for this video, nakikita nyo yan.
Bandang huli, magugulat na lang tayo. Baka sa isang encounter, sa ibang bayan, sa ibang probinsya, na-intercept na pala natin at humawak na ng armas yung mga kababaihan dito.
Nandito tayo ngayon sa ating barangay covered court. Yan.
Kaya dapat alam po natin, sino dito sa ating barangay ang sumusuporta sa mga ganyang grupo?
Ito yung tinatawag namin na barangay assembly sa ating barangay.
Sino yung mga nagbibigay ng tulong? Sino yung mga pinapagtutuluyan? Sino yung mga posibleng nagbibigay ng impormasyon sa anumang ginagawa ng ating mga pwersa ng gobyerno?
Nagbibigay ng nagdi-discuss si ano, Chief of Police na Dipaculao.
Yung mga ganyan po dapat aalamin natin.
Ayan, oh.
Ayaw na po natin na mangyayari yung nangyari nung nakaraan, merong armed encounter sa Toytoyan, meron sa Salay.
Pero hindi tayo ganong lalapit dyan para hindi madistract ang mga tao. Dito lang tayo sa gilid-gilid.
So ayaw na po natin. At mangyayari po yan na hindi magaganap kung tayo mismo gising, makikialam, at hindi natin papahintulutan na lumapag, lumapag dito yung mga grupo. So maliwanag po tayo doon?
Nagbibigay ng uh, konting ano, paliwanag patungkol sa kuan, pagdisiplina ng tao, tapos sa kung paano maiwasan ang krimen dito sa ating barangay.
Okay, maliwanag po tayo doon. So bilang pang, uh, pangwakas, uh, gusto ko pong bigyan ng diin sa inyo uh, bilang uh, officially nagsimula na po yung ating local campaign dito po, ano, noong uh, March twenty-eight. So makibahagi po tayo sa ating halalan sa pamamagitan ng uh, tahimik, payapa at mahinahon na pamamaraan.
Ayan. Hindi man gaanong pasok sa pagiging
Batid po natin na meron po kayong mga kanya-kanyang mga sinusuportahan, pero huwag po tayong mag-iisip na ano magawa ng mga violent action para po maidaos natin yung payapa na halalan dito sa ating uh, bayan ng Pagkukulang o dito sa ating barangay.
ano nito ay i-upload natin sa Reels ito. Mga kasama sa Reels. Ayan o. Yan, magandang hapon sa ating lahat.
At kung halimbawa meron pong mga di pagkakaunawaan, ano, na may kinalaman sa politika, ang aming pong uh,
Ano po ang importansya? Ano po yung sinasabi nilang C S O? Ito po yung tinatawag ng Civil Society Organization sa C S O. Pag N G O ay non-government organization. Bakit po kailangan? Sabi po dito ay kailangan-kailangan para po sa tinatawag nating uh, patuloy na pag-unlad ng ating barangay. Ano po yung importansya ng community participation ng mga C S O at N G O sa ating barangay? Ito po ay napakalaki po yung importansya po nito kahit sa Barangay Development Council, Municipal Development Council, Provincial Development Council, ay kailangan po ang C S O o kaya N G O na nakaupo. Ano kailangan? Sabi po dito, ang partisipasyon po ng N G O at ng mga C S O ay napakalaki o pina, uh, napaka-importante para mas lalo Konsultasi ninyo na aming mga kabarangay kung ito ay gagawin natin o hindi. Ulitin ko lang yung program kanina, yung paglilinis ng barangay, yung uh, uh, pagpupruning, ay na, kakasi dagiti konsehal, kakasi dagiti M S W, batog da, ipalinis na pay, kababain.
Ayan, hanggang dito na lang. Hindi na natin patatapusin yan guys, para i-off na natin ang ating video. Hmm.
Dapat tayo po lahat pinipag-participate, hindi lang po kami. Lalo po doon sa harap ninyo, ay naipadalos na pay.
Ay, isang magandang hapon na lang. Ayan. Maglalambing lang tayo.
Yung mga plastic na nagkalat doon, kami pa ang magpupulot.
Pa-support na lang guys, pa-subscribe, pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang videos na i-upload para sa ating lahat.
So yun po, kasama po lahat doon sa participation. Huwag po tayong maging tau-tauhan lang.
Ayan. Magandang hapon, Manong Lakay Assorted Vlog po.
Makisama tayo para mas lalong mapadali yung pag-angat.
Gumagalang. Bye-bye.